Bago po tayo magsimula, salamat po sa ating donor na si Eugene Torres, ang pogi-pogi mo. At heto naman po ang limang-limang naunang mag-comment na sina Lodi Looper Green Mucha, Lodi Justin Camino, Lodi Gina May Delican, Lodi Manuel Corpus, Lodi Jeric Ventura, Lodi April Rose Perpinan, Lodi Alamidis TV, at Lodi Anime Lovers. Maraming salamat po sa inyong lahat, at kung bago ka pa lang dito, baka naman.
Ika-228 Kabanata. Ang nakaraan, malakas na sumisigaw ang ating bida sa sakit dahil sa nilagay na enerhiya ni Heavenly Martial God sa kanyang katawan. Sa pagpapatuloy, nakangiti si Heavenly Martial God na nakatingin sa ating bida. Habang hawak pa din niya sa lalamunan si Wu Muon, sinabi niya sa kanyang isip na ang matinding hapdi na ito ay nagpapapilipit at nagpapaliyab sa buong katawan ko. Napaluhod silang tatlo na sina Palm Emperor, Mara, at si Hion dahil sa tindi ng enerhiya na pinapalabas ni Heavenly Martial God. At hindi rin naman sila pwedeng tumulong kay Wu Muon dahil kapag ginawa nila yon siguradong mapapaslang kaagad sila kahit na pagtulungan pa nila ito. Kaya ang nagawa na lang nila ay panuurin kung paano nasasaktan ang ating bida. Nanginginig ang buong katawan ni si Hion habang umuungol ng sakit. At napasabi pa siya sa kanyang isip na ang enerhiyang inilalabas ng walang hiyang hayop na iyon ay sapat na upang pahinain ang buong katawan ko. Habang nakaluhod naman at nahihirapan si Mara, naiinis ito na pasabi na Wu Muon. Nangangalit naman ang mga ngipin ni Palm Emperor at sinabi na walang hiya ka, Heavenly Martial God. Dagdag pa niyang sinabi sa kanyang isip na isang makapangyarihang nilalang na lampas sa imahinasyon. Pero hindi ito maaaring magtapos ng ganito. Habang nakaangat ang ating bida na walang magawa, sinabi sa kanya ni Heavenly Martial God na Great Warrior Song. Kung papatayin kita ngayon, tapos na ang lahat. Ibig sabihin nito, kahit muling lumitaw si Wu Bokhi, wala nang magiging problema. Ang tingin ni Wu Muon, may bahid ng sakit, ay sumalubong sa nakangiting tingin ng Martial Heaven God. At sinabi ng ating bida sa kanyang isip na nalasing daw siya sa sarili niyang lakas at nawala ang kanyang pagkatao. Gusto niyang maging Diyos mismo, lumampas pa sa mga immortal. Nakikita niya ang malalim at walang katapusang pagnanais na iyon sa mga mata ni Heavenly Martial God. At nakangiti pa nitong sinabi sa ating bida na sa palagay ko, napagtanto mo na ito. Dagdag pa niya na tama daw iyon. Ang paglipol sa Murim ay isa lamang hakbang ng aking plano. Makikita ang mga ito na sinabi pa niya na hindi ko kailangan ang mga hindi perpektong insektong iyon na may katawa-tawang martial arts sa aking mundo. Nakalulungkot, masyadong matagal kung papatayin ko ang 10,000 o 100,000 insekto ng mag-isa, kaya kailangan kong gamitin ang ilang insekto para labanan ang ibang insekto. Ano, sa tingin mo katawa-tawa ako? Hindi, kayo ang katawa-tawa.
Ang Murim, ang mga martial artist ang siyang mali. Makikita ang mga nakamaskarang ito na sinabi pa ni Heavenly Martial God na hindi ko intensyon lipulin ang Murim habang iniiwan ang Heavenly Martial Sect ng buo. Dagdag pa niya na hindi. Ang Heavenly Martial Sect ay isa lamang gamit na madaling itapon at akin ding lilipulin. Sinabi pa niya sa ating bida na intensyon kong patayin ang lahat ng natuto ng martial arts, maliban sa aking sarili. Umuungol sa sakit ang ating bida na nahihirapang magsalita na ako. Ako. At nakangiting sinabi naman sa kanya ni Heavenly Martial God na ano? Nakakaya mo pang magsalita pagkatapos ng matinding sakit na nararamdaman mo. Dagdag pa nito habang nakangiti na tila isang demonyo na ang aking ritual ng pagsusunog ng kaluluwa, mas matindi pa kaysa sa sakit na maaaring maramdaman sa impyerno. Ngunit sa gitna ng matinding sakit na ito, ang mga mata ni Wumuon ay kumislap din ng kabaliwan. Ang katigasan ng ayaw matalo sa kahit sino at ang sama ng loob ng ayaw magpakita ng kahinaan, lalo na sa harap ng Martial Heaven, ang nangibabaw sa kanyang isipan. At sinigaw niya na oo. Tama ka, mas malakas kami kaysa sa lahat. Ang lahat ng may delusyon ng kapangyarihan ay katawa-tawa lamang, dahil kaya naming pumatay ng libo-libong tao sa isang paghampas ng espada. At hindi ko talaga alam kung ang Murim, o ang cultivation, ay kinakailangan sa mundong ito. Dagdag pa niya na madiing ititnikom ang kamao. Nani hindi ko rin gustong isipin o humatol tungkol dito. Ngunit isang bagay ang mahalaga sa akin. Matigas ang boses ni Wumuon. Sinubukan ng Heavenly Martial God na dagdagan ang lakas ng soul-burning ritual, iniisip na hindi lang niya ito nalagyan ng sapat na puwersa. Sa pagkakataong ito, hindi nanginig ang boses ni Wumuon. Na sinabi na ang pamilya ko ay pawang mga martial artist, kaya kung balak mong lipulin ang lahat ng martial artist, kasama sila sa listahan mo, hindi ba? Hindi ko hahayaang mangyari yon. Sinabi naman sa kanya ni Heavenly Martial God habang nakangiti na kaya ang pamilya mo lang ang mahalaga sa iyo, kung gayon. Napakamakasarili mo pala. Dagdag pa niya na makikita ang muka ng ating bida na nangangalit. Na tila ibang-iba ka sa mga swordsman na nakilala ko noon. Tila hindi nakilala ng mundo ang ganitong bahagi mo. Sinabi pa niya sa ating bida na ngunit, sa palagay ko, may katwiran naman. Gayunpaman, hindi mo ba naiisip na medyo tahimik dito? Paano kung sumigaw ka para sa akin ngayon? Pagkatapos niyang magsalita, pinakawalan ng Martial Heaven God ang isa pang soul-burning ritual, sa pagkakataong ito ay may kasamang pinakamalakas na puwersa na kaya niyang ilagay. Namimilipit si Wumuon sa sakit. Tila hindi niya kakayanin ng matagal at sumigaw ng malakas. At ang dugo sa bunganga ng ating bida ay bumulwak. Ngumiti ang Heavenly Martial God at sinabi sa kanya na tulad ng inaasahan, dapat natin itong ginawa mula sa simula.
Nag-aalala ang dalawa na napasabi si Sihion na senior brother. At sinabi naman ni Mara na Song Wumoon. Samantalang naiinis na pinapanood ni Palm Emperor na walang magawa, at sinabi sa kanyang isip na hindi ko matatalo ang Diyos ng Heavenly Martial gamit ang kasalukuyan kong lakas. Dagdag pa niya na pero kung patuloy akong manunood ng ganito, mamamatay si Wumoon. At kapag namatay si Wumoon, mamamatay rin kami. At mamamatay ang lahat. Namumuti ang kanyang mata na sinabi pa niya sa kanyang isip na ako si Palm Emperor Baek Sangwon. Ano pa daw ba ang dapat niyang pagdudahan? Halos bumitak na ang lupa sa kanyang pagkakahawak dahil sa galit at sinabi pa niya sa isip na Heavenly Martial God. Hindi kailanman matutupad ang nakakabwisit mong plano. Habang lumiliwanag ang mga mata ni Palm Emperor, mabilis siyang sumugod kay Heavenly Martial God. Kahit na nahihirapan na palingon sa kanya ang ating bida at sinabi sa isip na lolo. Mabilis namang tinutukan ng kamay ni Heavenly Martial God si Palm Emperor habang sinasabi na alam mong mamamatay ka kung gagalaw ka, hindi ba? Nangangalit ang mga ngipin ng ating bida na nakatingin sa kanyang lolo at sinabi sa kanyang isip na hindi. Hindi ko maaaring mawala ang aking lolo muli ng ganito. Habang makikita ang mga muka ni Siheon at Mara, sinabi pa ng ating bida sa kanyang isip na hindi, hindi daw niya kailanman mangyaring muli iyon. Sa sigaw na iyon, nagsimulang gumalaw ang kanyang katawan at ki. Ang ki ng Forbidden Divine Art ay pumuno sa mga meridian ni Wumoon ng isang daloy na hindi mapipigilan, dumadaloy sa buong katawan niya tulad ng isang malaking ilog. Nagulat na hindi makapaniwala ang Heavenly Martial God sa inilabas na enerhiya ng ating bida. Mabilis na dumistansya ang Heavenly Martial God sa ating bida nang sumabog ang enerhiya niya sa kanyang harapan. At pagkatapos mabilis na huminto sa pagsugod si Palm Emperor na napasabi na Wumoon. At unti-unting nawawala ang enerhiya niya sa hangin. Napaluhod ang ating bida sa lupa na nagsusuka ng dugo. Pinagmamasdan siya ni Heavenly Martial God na nakaluhod at sumusuka ng dugo. At seryosong napasabi na paano daw ito naging posible. Tumingin sa kanyang kamay na hindi makapaniwala na sinabi pa niya na paano mo nalampasan ang matinding ritual ng pagsusunog ng kaluluwa. At nakalaya mula sa kontrol ko. Tiningnan niya ang ating bida na may pagkainis at sinabi na huwag mong sabihin. Ito rin ang parehong enerhiya na ginamit upang wasakin ang Absolute Yang Veins. Na makikita ang muka ng ating bida na puno ng dugo na napapaungol na lang sa sakit. At dito na po nagtatapos ang ika-228 kabanata.
Ika-229 na kabanata. Ang nakaraan. Nagtataka ang Heavenly Martial God kung bakit daw ang ating bida ay nakayanan ang kanyang inilagay sa kanyang katawan na soul-burning ritual. Na makikita ang muka ng ating bida na puno ng dugo ang kanyang muka. Nakatingin pa din sa kanyang kamay at sinabi na huwag mong sabihin. Ito rin ang parehong enerhiya na ginamit upang wasakin ang Absolute Yang Veins. Sa pagpapatuloy, tiningnan niya ang ating bida at sinabi sa kanya na ano ang nangyari sa dalagang ginamitan ko sa eksperimento sa Absolute Yang Veins. Nakatungong tumugon ang ating bida sa kanya na ginamot ko siya. Nagulat ang Heavenly Martial God at napasabi na ano. Ang babaeng iyon ay buhay pa hanggang ngayon. Nakangiting tumugon ang ating bida sa kanya at sinabi na oo. Malusog pa siya at nasa mabuting kalagayan. Nagsimulang tumawa ang Heavenly Martial God. Sa isang sandali, ang kanyang tawa na may bahid ng galit, ngunit mabilis itong nawala habang patuloy siyang tumatawa. At sinabi na napaka-interesante. Sino ang mag-aakalang magagawa mong gamutin yon? Kahit ako ay hindi ganap na kumpiyansa na magagawa ko yon. Sinabi pa niya habang nakatayo sa harapan ng ating bida na kung ganoon. Natalo ako noon pero ngayon ako ang panalo. Habang seryosong nakatingin ang ating bida sa kanya, sinabi pa ni Heavenly Martial God na dahil hindi pa natin napagpapasyahan ang tunay na nagwagi. Dahil may tig-isa na tayong panalo. Masasabi nating hindi pa nasisira ang palayaw mong undefeatable. Tiningnan ng Heavenly Martial God si Wumuon na may bagong pagpapahalaga. At sinabi sa kanya na 3 buwan. Bibigyan kita ng 3 buwan at hindi lalampas ng isang araw. Kung wala kang gagawin, isasakatuparan ko ang aking plano at papatayin ang lahat ng martial artist. Dagdag pa niya habang nagkatinginan sila na umaasa ako na mapipigilan mo ako bago iyon. Magkakaroon tayo ng ating huling laban sa oras na yon. Nagulat ang tatlo na sina Palm Emperor, Mara at si Sihyon na napasabi sa kanilang isip na ano. Nakatingalang sinabi ng ating bida na 3 buwan. Ano ang pinaplano mo? Matapos sabihin ang lahat ng kailangan niyang sabihin, tumahimik ang Martial Heaven God sa isang sandali bago muling magsalita. At nakapikit na sinabi niya na noong unang panahon, nang una akong nagpasya na maging isang Diyos at lumikha ng sarili kong mundo, ang unang bagay na tiningnan ko ay ang Murim. Dagdag pa niya na kung iisipin mo ito sa ganoong paraan, ang mga martial artist ay nabubuhay sa labas ng mga patakaran ng mundo, hindi ba? Sila ang mismong mga kinatawan ng ideyang ito. Kaya, naisip ko sa sarili ko. Dahil ako ang kinatawan ng pagwasak sa mga patakaran ng realidad.
Bakit hindi ko na lang ituloy at lumikha ng bagong mundo? Sa paggawa nito, aalisin ko rin ang mismong martial arts na nagbigay ng kapangyarihan sa ilang tao laban sa iba. Kaya, dahan-dahan kong binago ang Heavenly Martial Sect, ang puwersang nilikha ko mismo. Itinanim ko ang kayabangan sa kanilang mga puso na pinaniwala silang sila ay talagang naiiba sa mga ordinaryong tao. Mas madali ito kaysa sa inaasahan ko. Ibig kong sabihin, upang maging patas, ganoon na nila iniisip iyon sa simula pa lang. Hindi lang nila ito ipinahayag ng tiyak. Ngunit nang sinubukan kong isakatuparan ang aking plano gamit ang Heavenly Martial Sect sa unang pagkakataon, pinigilan ako ni Wu Bok-hee. Sinabi pa niya sa kanya na ngayon, ang aking plano ay isang hakbang na lang ang layo mula sa pagiging maisakatuparan. Dagdag pa niya na nagtataka ka ba kung bakit ko sinasabi sa iyo ang lahat ng ito? Dahil nag-aalala ako na baka mali mo akong maintindihan. Habang nawawala ang Heavenly Martial God, sinabi pa niya na wala akong kahit katiting na balak na hayaan, kahit ang Heavenly Martial Sect na maiwan, 3 buwan, sana magamit mo ang panahong iyon ng matalino. Nang matapos siyang magsalita, nawala ang Heavenly Martial God. Parang isang mirage, parang isang ilusyon, naglaho siya sa paningin ng lahat ng nagtipon. At napasabi ang ating bida sa kanyang isip na ang walang hiyang hayop na ito. Binibigyan ba niya ako ng 3 buwan para gamitin ako upang madaling lipulin ang Heavenly Martial Sect? Kasabay nito, pumikit ang mga mata ni Wu Moon. At napasabi pa siya bago mawalan ng malay at humandusay sa lupa na Heavenly Martial God, isang tunay na haligi ng kapangyarihan, malayo sa inaasahan ko, isang masamang tao. Habang nakapikit na siya, nag-aalalang tinawag siya ng tatlo sa kanyang pangalan. Makikita ang bahay nila at sinabi sa kwento na si Song Wu Muon, na nawalan ng malay dahil sa Heavenly Martial God, ay nagising lamang matapos ang 3 araw na lumipas. Matapos niyang imulat ang kanyang itim at walang buhay na mga mata. Nang walang kahit isang salita, umupo siya nang nakakrus ang mga paa at sinimulan ang pagsasaayos ng kanyang ki. Ito ay upang pagalingin ang mga panloob na sugat na natamo mula sa Heavenly Martial God. At nang lumipas ang isang buwan, 2 buwan. Matapos ang napakatagal na 60 araw, saka lamang lumabas si Song Wu Muon mula sa kanyang silid. At sinalubong siya sa labas ng kwarto nilang tatlo na sinabi ni Sihyun na ayos ka lang ba, nakatatandang kapatid? Maayos ka ba? Hindi ka pa lumalabas sa iyong kwarto. Sinabi naman ni Hayo Seal na Jeje. Hindi mo pinayagang pumasok ang sinuman kaya nag-aalala kami. Sinabi naman ni Mara na Wu Muon, ayos ka lang ba? Hindi tumugon si Wu Muon sa magiliw na pagbati ng kanyang tatlong babae. Lumabas lang siya ng silid na parang isang multo na walang buhay ang mga mata. At habang naglalakad siya papalayo sa tatlo, ay nag-aalala ang mga ito sa kanya. At makikita ang labas ng tahanan nila. At makikita ang walang buhay niyang mga mata.
Na nakatingin sa kinuha niyang espada. At nagsimulang siyang ihampas ito. Nagsasanay siya. Gayunpaman, kulang sa lakas ang kanyang mga galaw. Tumango-tango si Humuon habang hinahampas ang kanyang espada, ang kanyang ekspresyon ay nagpapakita ng kanyang hindi kasiyahan sa isang bagay. Ngunit nagpatuloy lang siya, minuto bawat minuto, oras bawat oras, hindi kumakain, at hindi nagpapahinga, basta hinahampas ang kanyang espada ng walang salita. Bagamat sinubukan siyang kausapin ng kanyang pamilya, nagpatuloy lang si Wumuon sa kanyang ginagawa na parang walang naririnig. Makikita ang langit na 5 araw ang muling lumipas ng ganoon. Makikita siyang pinagmamasdan ng kanyang magulang at ng kanyang lolo. Sinabi pa sa kwento na mayroon na lamang 25 araw na natitira hanggang sa itinakdang araw ng Heavenly Martial God. Makikita ang ating bida na sinabi pa ng kanyang ama na wala nang natitirang oras. Dahil ang nag-iisa nating mapagkakatiwalaan, si Wumuon, ay nauwi sa ganyan. Dagdag pa ng kanyang lolo na kailangan nating isaalang-alang ang iba pang mga pamamaraan. Napatingin sa kanya si Jinjin at sinabi na magkakaroon pa ba ng ibang paraan. Sino ang makakalaban sa Heavenly Martial God kung maging si Wumuon ay nasa ganyang kalagayan? Naiinis na sinabi ni Dao Wong na gayon paman, ang tanging pag-asa natin ay si Wumuon. Dagdag pa niyang sinabi, habang makikita ang likod ng ating bida, na ngunit sino ang mag-aakalang babalik ang paslit na iyon sa dati niyang sarili. Napatingin ng kakaiba sa kanya si Palm Emperor at napatanong na sa dati niyang sarili. Pumikit na sinabi ni Dao Wong na oo. Pakiramdam ko ay bumalik siya sa panahong nahulog siya sa landscape painting na iyon at naging isang hangal. Biglang natigilan si Wumuon. At napalingon ang ating bida sa kanila at napasabi na ano. Dagdag pa niya na ama? Ano ang sinabi mo kanina? Mabilis na lumapit ang ating bida sa kanya at hinawakan ang kanyang ama sa balikat at sinabi naman ni Dai Wong na nagugulat na sa wakas nagsalita ka na rin. At sinabi naman ng ating bida sa kanya na ano ang sinabi mo kani-kanina lang. Nababahalang sumagot ang kanyang ama na ikaw. Sinabi ko na pakiramdam ko ay muli kang naging hangal na. Nahulog sa landscape painting gaya ng dati. Tumawa si Wumuon at sumigaw, ang landscape painting. Na tila may napagtanto siya. At dito na po nagtatapos ang ika-229 na kabanata.